Libo-libong magsasaka sa Candaba, Pampanga ang hinandugan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng Agriculture Department ng mga gamit sa pagsasaka at iba pang tulong para sa kanilang kabuhayan. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Mga pataba sa mga pananim, traktora o mga makinang ginagamit sa pagsasaka, mga binhi at pinansyal na tulong. Yan ang ibinigay sa labing dalawang libong magsasaka at sampung kooperatiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Agriculture Department kanina sa Barangay Mandili sa Candaba, Pampanga.
Kaya't asahan ninyo na sasamahan kayo ng ating pamahalaan sa inyong pagsisikap nang makamit ninyo ang lahat ng inyong mithiin at mga pangarap.
Maganda sa amin sa magsasaka yan, di na namin uutangin yun, libre na yun. Pati binhi, libre. Kaya maganda.
Umulan man o umaraw ang mga magsasakang ito, kasing sipag ng mga kasama nilang kalabaw para may pangtustos sa pamumuhay araw-araw. At ang sipag na yan ng mga magsasaka, kinilala rin ni Pangulong Marcos.
Ang inyong mga kamay na masigasig na nagbubungkal ng lupang inyong sinasaka, ang siyang nagbibigay ng buhay at sigla sa ating sambayanan.
Kay Pangulo po, nagpapasalamat po kami dahil <laughs> nakarating po sa amin.
Lalo't nakapagtala ang Pilipinas ng record high production volume ng palay noong twenty twenty-three na umabot sa higit twenty million metric tons.
Ito ay nagpapakita ng one point five percent, isa't kalahating porsyento na pagtaas mula sa nakaraang taon o dagdag na mahibig, mahigit na tatlong daang libong tonelada ng palay ang naidagdag, uh, sa nakaraang taon. Ang pamamahagi ng mas magandang uri ng binhi at pagbibigay ng malawakang suporta sa pataba ay siyang nagbunga ng positibong resulta na ito.
Nakalatag rin ayon kay President Marcos ang programa ng gobyerno para mabawasan ang epekto ng El Nino. Sabi niya, ilang lugar na sa bansa ang nakararanas ng El Nino at inaasahang magtatagal ito hanggang sa Hunyo ngayong taon.
Ilan sa mga hakbang na ginagawa natin ngayon ay ang paglikha ng mga binhing umaayon sa pagbabagong klima. Gayon din ang pagsasagawa ng climate risk assessment para sa mga nasalantang pamayanan.
Nariyan din ang thirty-one billion pesos na budget ng gobyerno sa ilalim ng National Rice Program para sa production support, research and development, irrigation at iba pa. Gagamitin din aniya ng gobyerno ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E P para palakasin ang agriculture sector at ang pagpapatibay sa kasanayan ng mga Pilipino sa modernong pagsasaka. Wala ring magugutom sa bagong Pilipinas ayon sa Pangulo.
Ang ating pagtutulungan na mapaunlad ang ating sektor ng agrikultura ay isa lamang sa mga pangunahing hakbang tungo sa pagbuo ng isang bagong Pilipinas, kung saan walang nagugutom at ang lahat ng masigabong kumikilos para sa mas masaganang kinabukasan.
Mula sa Candaba, Pampanga, Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.